Welcome sa channel na ito, kung saan niluluwalati natin si Yeshua ang Kristo. Karamihan sa mga pag-aaral sa channel na ito ay napakaikli at sa punto. Ang dahilan nito ay malinaw na sinasagot ng salita ng Diyos ang napakaraming tanong natin tungkol sa Diyos at ang pagiging komplikado ng mga paksa sa Biblia. Ang Diyos ay lubhang komplikado dahil siya ay walang hanggan. Nagbibigay ako ng napakaikling pag-aaral upang matuto ka ng kaunti sa isang pagkakataon tungkol sa pagiging komplikado ng iisip ng Diyos. Hinihiling ko sa channel na ito na mag-isip ka sa labas ng mundong ito at pagnilayan ang espiritual at walang hanggang mga bagay ng Diyos. Sana ay ipagpatuloy mo ang paglalakbay na ito na sinimula ng banal na espiritu ng Diyos sa iyo upang patuloy na hanapin at kilalanin pa ang Diyos. Mas gusto kong basahin mo ang salita ng Diyos para sa iyong sarili sa halip na ang mga opinyon na ibinigay ng mga tao. Ang lahat ng mga talata sa pag-aaral na ito ay mula sa Aramaic Biblia na isinulat sa simpleng Ingles at kung hindi man ay binabanggit. Dahil naghahanda ako ng mga pag-aaral sa hindi bababa sa 30 wika, maaari akong gumamit ng pagsasali ng Biblia sa wika ng bansang iyon. Kung pipiliin mo, gamitin ang pagsasali na iyong pinili sa iyong sariling wika upang ihambing ang mga banal na kasulatan sa mga pag-aaral na ito. Ang aming misyon ay maging alagad ka ng ating Diyos at tagapagligtas na si Yeshua ang Kristo. Kapag naligtas ka na ni Yeshua ang Kristo ito ay umaasa akong sumunod ka sa Kanya at maging isang matalinong alagad ni Yeshua ang Kristo. Hindi ang dami ng bilang ng mga alagad kundi ang kalidad ng pagtuturo ang mahalaga sa atin. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng isang like sa aming mga pag-aaral kung ang nilalaman ay nagpapaganda sa iyo. Ibinabahagi namin sa iyo ang salita ng Diyos upang ikaw ay lumago sa salita ng Diyos. Kasabay nito ay binabalaan ko kayo tungkol sa mga doktrinang salungat sa salita ng Diyos. Ituturo namin sa iyo ang tungkol sa mga individual, grupo o paniniwala na pinaniniwalaan naming salungat sa salita ng Diyos. Nabubuhay tayo sa panahon ng matinding panlilinlang kaya mahalaga na ang ating pundasyon ay ang salita ng Diyos at naakayin tayo ng banal na Espiritu Santo upang maging mga disipulo na nais ni Yeshua ang Kristo na maging tayo. Habang hinahanap mo ang Diyos ay alalahanin na hindi mo mapapasaya ang Diyos nang walang pananampalataya sa Kanya. Gagantimpalaan ka ng Diyos kung hahanapin mo siya at naniniwala ka na siya nga. Mas mauunawaan mo ito sa mga karagdagang pag-aaral sa channel na ito. Hebreo 11 versikulo 6 Filipino Standard Version Animat kung walang pananampalataya, hindi maaaring malugod ang Diyos sapagkat ang sinumang lumalapit sa Kanya ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang nagbibigay gantimpala sa mga nagnanais maglingkod sa Kanya. Sa mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos na malaman ang higit patungkol kay Jesus ang Kristo, Hayaan mong sabihin ko sa iyo na isa sa pinakamahalagang bagay na dapat mong malaman kung ano ang sinasabi ni Jesus ang Kristo sa kanyang sariling mga salita tungkol sa pagiging Diyos. Oo sinabi niya. Ito ay napakalinaw na nakasulat sa salita ng Diyos ngunit iniisip ng mga tao na ang kanilang mga opinyon ay mas mahalaga kaysa sa mga salita ng direkta mula kay Jesus ang Kristo. Tingnan natin ang sinabi ni Jesus ang Kristo. Mula sa Aramaic Biblia sa simpleng Ingles. Pahayag dalawang kut isang bersikulo, hanggang walo at sinabi niya sa akin, natapos na sila. Ako si Alp at ako si Tau, ang pinagmulan at ang katuparan. Ibibigay ko ang nauuhaw mula sa bukal ng tubig ng buhay ng walang bayan. At siya na nagwagi ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako ay magiging kanyang Diyos at siya ay magiging aking anak. Ngunit sa mga mahiyain, sa mga hindi mananampalataya, sa mga masasama, sa mga nadumisan, sa mga mamamatay tao, sa mga mangkukulam, sa mga mapakiapad, sa mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay nasa nagninangas na lawang ng apoy at asupra na siyang ikalawang kamatayan. Basahin mo ulit. Ito ang sinabi ni Jesus ang Kristo. Ako ay magiging kanyang Diyos at siya ay magiging aking anak. Dahil si Jesus ang Kristo sa sarili niyang mga salita ay nagsasabi tungkol sa pagiging Diyos, siya ang pinagmulan at ang katuparan ng lahat ng walang hanggan. Ngayon ay patuloy nating pag-aaralan ng serye kung sino si Jesus ang Kristo. Tao tayo at pansamantalang nasa mundong ito. Dahil nandito tayo sa lupa kung gayon ang ating naririnig at nakikita ay limitado sa mundong ito. Ang Diyos ay naninirahan mula sa kawalang hanggan hanggang sa kawalang hanggan na siyang infinity, kaya dapat tayong umasa sa Diyos na ibigay sa atin ang kanyang pangunawa at kaalaman tungkol sa pag-iral na ito sa lupa at higit pa, tungo sa walang hanggan. Ang Diyos ay walang hanggan. Dahil dito, napakasalimuot ng Diyos na hindi kayang makuha ng ating isip ng tao ang pangunawa at kaalaman na tanging ang Diyos mismo ang makapaghahayag sa atin. Napakasalimuot ni Yeshua ang Kristo dahil siya ay walang hanggan. Dahil napakakumplikado ni Yeshua ang Kristo sa kanyang walang hanggang kalikasan maibabahagi lamang namin sa iyo kung ano ang itinuturo sa atin ang nakasulat na salita ng Diyos tungkol sa kanya. Iyan ang pinag-aaralan natin dito sa mga seryeng ito kung ano ang ipinahayag sa atin ng Diyos mula sa Espiritu Santo sa mahalagang nakasulat na salita ng Diyos. Kahit na isang maliit na sulyap lamang sa kanyang walang hanggan na kalikasan ay umaasa akong lumago ang iyong pagmamahal sa Diyos at masigasig mong hanapin siya. Pag-aaralan natin ang isang tuldok lamang ng multi-dimensional na kalikasan ng kung sino si Jesus ang Kristo sa mga seryeng ito. Kung titingnan mo si Yeshua ang Mesiyas na may walang hanggan at walang katapusang pananaw mauunawaan mo na si Jesus ang Kristo ay walang hanggan at mula sa kawalang hanggan hanggang sa kawalang hanggan. Si Yeshua ang Mesiyas ay may walang hanggang kaluwalhatian na ang Diyos lamang ang mayroon. Siya ang Diyos na walang hanggan at siya lamang ang makapag-alay ng buhay na walang hanggan. Nabanggit ko kanina na si Jesus ang Kristo ay infinite. Tingnan natin ang dalawa lamang sa maraming talata sa Biblia na nagpapakita nito sa atin. Nang pag-aralan natin na ang dugo ni Yeshua ang Kristo ay nagdala ng walang hanggang tipan para sa ating kaligtasan nalaman din natin ang kanyang walang hanggang kaluwalhatian. Ito ay matatagpuan sa mga sumusunod. Hebreo 13 versikulo 20 hanggang 21. Filipino Standard Version Dalawampu ngayon, ang Diyos ng kapayapaan, na sa pamamagitan ng dugo ng walang hanggang tipan ay bumuhay mula sa kamatayan sa ating Panginoong Hesus, ang dakilang pastol ng mga tupa. Dalawamput isa siya nawa ang magkaloob sa inyo ng lahat ng mabuting bagay upang magawa ninyo ang kanyang kalooban, at sa pamamagitan ni Jezo Kristo ay gawin sa atin ang nakalulugod sa kanyang paningin, sumakanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Tingnan muli kung ano ang sinasabi ng bersikulo 21 kapag tinutukoy si Yeshua ang Kristo. Verse 21 siya nawa ang magkaloob sa inyo ng lahat ng mabuting bagay upang magawa ninyo ang kanyang kalooban, at sa pamamagitan ni Jeso Kristo ay gawin sa atin ang nakalulugod sa kanyang paningin, sumakanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Tingnan natin ang ikalawa sa maraming talata na nagsasalita ng walang hanggang kalikasan ni Yeshua ang Kristo. Ang propetang si Isaias ay nagpropesya tungkol sa Mesiyas na si Yeshua ang Kristo. Binibigyan niya tayo ng paghahayag na naglalarawan lamang sa Diyos. Mula sa Isaiah 43 verse 13 New Living Translation sa Ingles. Mula sa kawalang hanggan hanggang sa kawalang hanggan ako ay Diyos. Walang makakaagaw kahit kanino sa kamay ko. Walang makakabawi sa ginawa ko. Si Yeshua ang Kristo ang tinutukoy ng propetang si Isaiah. Tingnan kung ano ang sinasabi ni Yeshua ang Kristo. Juan 10 versikulo 28 hanggang 30. Filipino Standard Version. Dalawamput walong binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mamamatay. Walang agaw sa kanila mula sa aking kamay. Dalawamput ang aking ama ay higit na dakila, siya ang nagbigay sa akin ng lahat at walang agaw sa kanila mula sa kamay ng aking ama. Tatlong ako at ang ama ay iisa. Si Yeshua na Kristo ay may kaparehong infinite nature bilang Diyos gaya ng ating binabasa gamit ang kanyang sariling patoto. Ngayon tingnan natin kung bakit binanggit ng pamagat at paglalarawan ng video na ito na imposibleng lubusang makilala si Yeshua ang Kristo sa kasalukuyang buhay sa lupa. Maaaring magulat ka sa sinasabi sa atin ni Yeshua ang Kristo tungkol sa paksang ito. Ayon kay Yeshua ang Kristo ang buhay na walang hanggan ay ang makilala ang Diyos na ating Ama at si Yeshua ang Kristo. Matututuhan mo ng paulit-ulit sa channel na ito na si Yeshua ang Kristo ang nagbibigay sa atin ng buhay na walang hanggan at ang Diyos lamang ang makakagawa. Ang kaloob na buhay na walang hanggan na iniaalok ni Yeshua ang Kristo ay nagsisimula dito sa lupa at nagpapatuloy hanggang sa kawalang hanggan. Kaya nga binanggit ko na imposibleng makilala si Yeshua ang Kristo sa loob ng kasalukuyang buhay sa lupa. Sa kasalukuyan ay bahagyang kilala natin siya sa mundong ito at patuloy na makikilala siya hanggang sa walang hanggan sa mga binibigyan niya ng buhay na walang hanggan. Tingnan natin ang mga salita ni Yeshua ang Kristo tungkol sa paksang ito sa mga sumusunod na talata. Juan 17 versikulo 1 hanggang 5 Filipino Standard Version. Isang matapos sabihin ni Jesus ang mga ito, tumungala siya sa langit at sinabi, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak. Upang luwalhatiin ka ng anak, dalawa kung paanong binigyan mo siya ng kapangyarihan sa lahat ng tao, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Tatlo at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na tanging tunay na Diyos at si Jesus Kristo na iyong isinugo. Apat na niluwalati kita sa lupa sa pagtupad ko sa gawaing ibinigay mo sa akin. Lima kaya ngayon, Ama, sa iyong harapan ay luwalhatiin mo ako ng kaluwalhati ang taglay ko noong ako'y kasama mo bago pa man nagkaroon ng sanlibutan. Makinig sa talatang tatlo kung saan sinasabi niya sa atin kung ano ang buhay na walang hanggan. Tatlo at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala kanila na tanging tunay na Diyos at si Jezokristo na iyong. Gusto mo ng isa pang ng walang hanggang kaluwalhatian ni Yeshua ang Kristo pagkatapos ay makinig sa versikulo 5. Sinabi ni Yeshua ang Kristo. Lima kaya ngayon, Ama, sa iyong harapan ay luwalhatiin mo ako ng kaluwalhatiang taglay ko noong ako'y kasama mo bago pa man nagkaroon ng sanlibutan. Ang lalong nagpapakumplikado kay Yeshua ang Kristo ay ang kanyang infinite nature. Tandaan na ang kanyang kaluwalhatian ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan. Ibig sabihin mayroong higit pang mga dimensyon ni Yeshua ang Kristo na napupunta sa hindi mabilang na walang katapusang kawalang hanggan. Kaya't huwag maniwala sa sino mang magsasabi sa iyo na alam nila o maaari mong lubos na makilala si Yeshua ang Kristo dahil imposible iyon sa kasalukuyang mundo kahit na mabubuhay ka pa ng isandaan at limampung taong gulang sa iyong buhay. Si Yeshua ang Kristo ay lubhang komplikado. Kung ang lahat ng mga bagay na kanyang ginawa sa mundong ito ay maisusulat, ang laki ng mundong ito ay hindi sapat para hawakan ang lahat ng mga aklat na isusulat tungkol sa kanya. Magisip tungkol sa isang minuto. Tanungin ang iyong sarili sa tanong na ito. Kung hindi sapat na mga aklat ang maisusulat tungkol kay Yeshua ang Kristo at kung ano ang kanyang ginawa sa mundong ito, isipin kung gaano karaming mga aklat ang kakailanganin upang ilarawan ang kanyang masalimuot na walang hanggan at walang katapusang kalikasan. Juan 21 versikulo 25 Filipino Standard Version 25 marami pang ibang ginawa si Jesus at kung ang lahat ng ito ay isusulat, sa palagay ko'y hindi magkakasya sa mundong ito ang mga aklat na maisusulat. Sa buod, tingnan natin ang apat na pangunahing punto ng pag-aaral na ito. Sa salita ng Diyos nalaman natin na sinabi ni Yeshua ang Kristo na siya ay Diyos. Pangalawa, ang kaluwalhatian ni Yeshua ang Kristo ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan kaya walang katapusan. Pangatlo, alam natin na si Yeshua ang Kristo dahil siya ang Diyos at ang kanyang dugo na nagdala ng walang hanggang tipan para sa ating kaligtasan at nag-aalok sa atin ng buhay na walang hanggan. Ikaapat, ang buhay na walang hanggan ay nangangahulugan na makikilala natin ang ating Ama sa Langit at si Yeshua ang Kristo kung tatanggapin natin ang buhay na walang hanggan na iniaalok sa atin ni Yeshua ang Kristo. Tanong Handa ka na bang gawin ang hakbang na iyon para simulan siyang makilala ngayon at mas makilala siya sa kawalang hanggan? Kung nabiyayaan ka ng pagtuturo na ito at pagkatapos ay mangyaring mag-subscribe at ilike ang mga video sa channel na ito. Kung ang banal na Espiritu Santo ay umakay sa iyo upang maniwala kay Jesus ang Kristo, kung gayon ay huwag mag ng oras at tanggapin si Yeshua ang Kristo bilang iyong Diyos at tagapagligtas. Kapag mas nakikinig ka sa salita ng Diyos, mas magkakaroon ka ng pananampalataya. Roma 10 versikulo 16 hanggang 17. Filipino Standard Version. 16 subalit hindi lahat ay sumunod sa ebanghelyo. Sapagkat sinasabi ni Isayas, Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita? Labing pito kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig, at ang naririnig ay sa pamamagitan ng pangangaral ng salita ni Kristo. Para sa mga hindi sa Diyos tumalikod sila sa salita ng Diyos. Para sa mga sa Diyos, nakikinig sila sa salita ng Diyos. Juan 8, versikulo 47, Filipino Standard Version Apat na pito ang mula sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos. Ang dahilan kung bakit hindi ninyo pinakikinggan ang mga ito ay dahil hindi kayo nagmula sa Diyos. Sa mahihirap na panahong ito, hayaang bigyan ka ni Yeshua ang Kristo ng kapahingahan at kapayapaan dahil alam mong ibibigay mo ang iyong buhay sa kanyang mga kamay at bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan. Juan 10 versikulo 26 hanggang 28 Filipino Standard Version. Dalawamput-anim ngunit hindi kayo naniniwala, dahil hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. Dalawamput-pitong nakikinig sa tinig ko ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sa akin. Dalawamput-walong binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailan may hindi sila mamamatay. Walang makaaagaw sa kanila mula sa aking kamay. Ang kaligtasan na nagmumula sa Diyos ay isang libreng regalo mula sa Diyos. Umaasa ako na tanggapin mo ang kanyang libreng regalo ng kaligtasan at maging disipulo ka ni Yeshua ang Kristo. Efeso 2 versikulo 4 hanggang siyam, Filipino Standard Version. Apat ngunit ang Diyos, na mayaman sa awa, dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin, lima kahit noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating mga pagsuway, ay binuhay niyang kasama ni Kristo. Dahil sa biyaya tayo'y iniligtas. Anim at dahil kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya, at inilukluk na kasama niya sa kalangitan, ito upang sa mga panahong darating ay kanyang maipakita ang walang kapantay na kayamanan ng kanyang biyaya sa pamamagitan ng kanyang kabutihan sa atin na matatagpuan kay Kristo Jesus. Walo dahil sa biyaya kayo'y iniligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, siyang hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang walang sinumang makapagmalaki. Kung gusto mong tanggapin si Jesus ang Kristo bilang iyong Diyos at tagapagligtas ipaalam sa amin at malugod kaming magderazel kasama mo para sa iyong kaligtasan. Mangyaring panoorin at ilike ang aming iba pang mga video sa channel na ito din. Marami kaming serye ng mga paksa na maaari mong pag-aralan sa amin. Mangyaring ipaalam sa iba na ang mga pag-aaral na ito ay matatagpuan sa maraming wika. Mula dito sa Estados Unidos, nais naming pagpalain ka ng Diyos at ang iyong mga mahal sa buhay.